Hello mga Mars! Welcome back to my vlog! It's me again, Helen. For today's video, meron po ako ditong parcel. Galing po ito sa TikTok. So, buksan na po natin. Excited na ako, guys. Ayan. Nag-order ako nito mga Mars. Gamit ito sa aking garden para hindi na ako mahirapan magdilig. So, ito na siya mga Mars. Ayan, gloves. Gloves para sa aking, ito magagamitin ko para sa garden mga Mars. Try natin. Yan. Pwede na natin itong isuot. Ayan mga Mars. Nice. Tapos, itong hose. Ito yung gagamitin ko para magdilig ng halaman mga Mars. At ito yung kasama niya. Buksan natin. Ito yung mga kasama niya mga Mars. Yan, iset up ko to mamaya. Ayan. Yan. Tapos, ito. Nag-order ako ng bidet para dito sa aking toilet bowl. Tapos ito, 15 pesos ito para sa tubig. So, gagamitin ko to mga Mars. Tapos, itong bidet. Para may magamit ako dyan sa ating CR. Buksan ko pa to mga Mars. Ay, nahirapan ako. Tanggalin ko na nga ito. Ayan, okay. Uy. Ayan. Balik ko na lang ito guys kasi pamawala pa, di ba? Ipaayos ko to bukas guys sa panday. Itong ating bidet. O, ayan.
Ayan mga Mars, hindi na ako mahirapan magdilig ng halaman dahil meron na tayong hose na gagamitin. Ayan, ito nga. Check natin. Ayan. Okay na okay ito mga Mars. Ayan o. Garden hose. Hindi tayo mahirapan ito eh. Tapos, makisuyo ako sa kapatid ko na i-assemble ito. Hindi ako marunong. <laughs> Ito lahat mga Mars, ang nabayaran ko, 473 pesos. That's all for today. Thank you for watching. Bye!